Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, isang O F W at housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. At sa video na ito mga Kabs, sagutin natin ang tanong ng ating kababayan sa Pilipinas. Kung may exam pa ba ang mga housekeeping o cleaner na mag-apply sa Pilipinas papunta dito sa bansang Saudi Arabia? Yan ang sagutin natin mga Kabs ngayon at pag-usapan natin kung talagang may exam pa o wala ang mga cleaner o housekeeping papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Kaya tutok lang kayo mga Kabs, tapusin nyo ang video hanggang dulo. At sa aking pag-apply dati mga Kabs, nag-apply ako mga Kabs ng housekeeping sa agency natin sa Pilipinas. Wala akong exam na uh, tinitake mga Kabs. Hindi ako dumadaan mga Kabs sa mga exam. Ang pinapasa ko lang mga Kabs ay ang mga requirements at dokumento na kailangan ng agency sa Pilipinas. Yun. At nagtanong-tanong din tayo mga Kabs sa ating mga kababayan ngayon na nag-apply papunta dito sa Saudi Arabia ng mga cleaner at housekeeping. Tinatanong ko sila mga Kabs kung may exam ba talaga o anong mga dokumento ang kailangan at anong mga kwalifikasyon ang kailangan para maka-apply ka ng housekeeping sa Pilipinas papunta dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Yun nga mga Kabs, no, sa ating pagtatanong ng ating mga kababayan at katropa na nanggaling sa Pilipinas at kararating lang dito sa bansang Saudi Arabia, ang mga kwalifikasyon at kailangan ng ating agency sa Pilipinas papunta dito sa Saudi Arabia ng mga housekeeping ay ang thirty-five years old na babae o lalaki ang age limit nila mga Kabs. Siguro kung thirty-six ka na, <laughs> hindi ko lang alam kung pwede ka pa o hindi na. Basta ang uh, kailangan na age limit mga Kabs ay thirty-five years old first timer mga Kabs. Yun ang age limit na kailangan mag-apply ng housekeeping sa Pilipinas papunta dito mga Kabs sa Saudi Arabia. At saka take note mga Kabs, no height limit. Walang height limit po mga Kabs. Basta thirty-five years old, uh, matangkad ka man o medyo mababa ka man. Ako nga, ano lang ako mga Kabs eh. five three lang ako mga Kabs. Pero at ito pa mga Kabs ang kailangan para maka-apply ka ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia kapag ikay nagpasa ng mga requirements sa Pilipinas. Uh, high school graduate talaga mga Kabs ang kailangan nila. Isama mo na rin yung diploma mo para may katibayan na high school graduate ka talaga. Sa mga nangarap mag-apply ng housekeeping papunta dito sa bansang Saudi Arabia at mga aspirant na housekeeping na gustong mangarap pumunta dito at para makaahon sa kahirapan, narito mga Kabs ang dapat mong paghandaan para ikaw ay ma-hire sa Pilipinas at maka-apply ka ng housekeeping papunta dito sa bansang Saudi Arabia. Ang una mong paghandaan dyan mga Kabs ay ang face-to-face interview. Ano ba itong face-to-face interview mga Kabs? Ito yung interview mga Kabs na harap-harapan mong kausap yung employer. Ang employer, it means yung nag-hire mula dito sa bansang Saudi Arabia papunta sa Pilipinas. Yun yung mga employer ang tawag doon mga Kabs. So face-to-face interview mga Kabs, doon yung itatanong yung mga question and answer tungkol sa previous mong trabaho at mga experience mo mga Kabs.
Bibigyan ko kayo ng technique paano pumasa sa interview. Kapag kayo ay in-interview mga Kabs, kailangan eye to eye contact lang talaga kayo. Focus lang kayo dun sa uh, itsura o mukha ng nag-i-interview sa inyo. Tapos ganito mga Kabs, kapag nag-interview kayo, sumagot kayo, lagyan nyo ng action. Ah, ganito, lalagyan nyo ng action. Gaya ng ginagawa ko mga Kabs, lagyan nyo ng action para maniwala yung employer at seryoso ka sa iyong pag-apply at sa mga sagot mo mga Kabs. Kailangan konting action lang mga Kabs para, para mga Kabs, makumbinsi mo siya na totoo ang mga sinasabi mo at seryoso ka sa iyong pag-apply mga Kabs. Yun ang unang technique mga Kabs sa interview. At ngayon mga Kabs, dito naman tayo sa question and answer. Ang question and answer mga Kabs ay tungkol ito sa mga previous mo na trabaho. Sa mga trabaho mo dati sa unang kumpanya. Halimbawa mga Kabs, tatanungin ka ng employer about sa mga experience mo. Kung ilang taon yung experience mo. Kasunod nito mga Kabs ay ang mga kumpanya na pinasukan mo sa Pilipinas kung saan ka nagtrabaho. Halimbawa mga Kabs, nag-housekeeping ka sa Robinsons, nag-housekeeping ka sa S M, nag-housekeeping ka sa M R T, kung ano-ano mga kumpanya sa condo. Yun ang isabihin mo sa kanya kung saan ka nagtatrabaho mga Kabs. Yung, yung mga kumpanya mga Kabs kung saan ka nanggagaling. Pagaling. Malay mo mga Kabs, yung kumpanya na binanggit mo sa kanya ay kilala pala niya. Di, makatulong din sa inyo mga Kabs yun na ma-hire kayo. Ito pa mga Kabs, related sa mga question and answer. Sabihin ng employer, anong nilinisan nyo doon sa inyong kumpanya? Anong nilinisan mo doon sa iyong trabaho? So sabihin mo sa employer mga Kabs, naglinis kami ng mga bintana, mga ceiling, mga banyo, kung saan kayo na-assign mga Kabs, yun ang banggitin mo sa employer kung itatanong nyo sa inyo kung anong lilinisan nyo. Pero take note mga Kabs, ang interview ay hindi Tagalog ha. English po ang interview. Pero huwag kayo mag-alala, hindi naman gaano sila ka-fluent mag-English na hindi nyo maintindihan. Tuldok-tuldok lang din naman ang English mga Kabs. Kaya madali nyo maintindihan at madali nyo makatch up. Practice lang mga Kabs. Kabilang sa mga itatanong sa iyo mga Kabs ay ang mga equipment na ginagamit ng mga housekeeping o mga panlinis ng mga makina, katulad ng mga polisher, buffing machine, mga vacuum, yun ang mga uh, equipment mga Kabs na ginagamit ng mga cleaner o housekeeping sa Pilipinas. Yun ang mga kadalasang itatanong ng mga employer na mula dito sa Saudi Arabia kapag nag-interview sila sa Pilipinas mga Kabs. Ito pa mga Kabs, kasama sa mga question and answer ay ang mga chemical types. Ano, ano itong mga chemical types mga Kabs? Ito yung mga klaseng chemical na ginagamit nyo sa Pilipinas nung kayo pa ay nagtatrabaho sa isang kumpanya o sa mga agency. Halimbawa, yung mga degreaser, yung mga carpet shampoo, yung mga Zonrox, yun ang mga types of chemical mga Kabs na itatanong sa iyo ng employer kapag kayo ay na-interview dyan sa Pilipinas. Ito pang last na to mga Kabs at related pa rin ito sa question and answer na gagawin ng mga employer sa Pilipinas kapag sila ay nag-interview. Kabs, minsan kasi mga Kabs, kailangan ng employer na i-demo mo kung paano ka maglinis. Halimbawa mga Kabs, may mga tanong, how to clean a toilet.
Kailangan mga Kabs, minsan ipapademo nila sa inyo. Kaya i-demo mo mga Kabs, step by step kung paano ka maglinis, anong unang paraan, anong unang step. I-demo mo yun mga Kabs sa harapan niya. Unang-una mga Kabs na paghandaan mo ay face-to-face interview, question and answer. Ngayon mga Kabs, dito naman tayo sa pangatlo, duties and responsibilities ng housekeeping. Ano ba itong mga duties and responsibilities ng mga housekeeping? Yung maaari mong trabaho, yung mga trabaho mo. So narito mga Kabs, sa listahan ko ang mga duties and responsibilities ng housekeeping o cleaner. Dusting, ceiling, and walling. Ano ibig sabihin ng mga Kabs? Dusting sa mga ceiling at saka walling. Yung mga ano ng mga alikabok, yung mga supot ng mga gagamba, yun ang mga kasama yan mga sa dusting and walling. Yung mga kukuha kayo ng cobwebs ba tawag doon mga Kabs. Pangalawang responsibilities ng mga housekeeping mga Kabs ay ang reporting damage facilities. Ano yung mga reporting damage facilities mga Kabs? Pagre-report sa mga nasisira, tulad ng mga nasign ka sa banyo, nasign ka sa C R, nasign ka sa washroom. Ang report niyo dyan mga Kabs, yung mga nasira ng mga faucet, nasira ng mga bidet, nasira ng mga tiles ng uh, C R, yun ang i-report nyo mga Kabs para doon sa mga supervisors at saka mga team leaders. Yan ang mga responsibility nating mga housekeeping mga Kabs. Kasama din dyan mga Kabs ang cleaning of ashtray. Halimbawa mga Kabs, doon ka na-assign sa mga smoking area. So, ikaw maglilinis ng mga ashtray, yung mga upos ng sigarilyo, uh, gamitan mo ng tong, ilagay mo doon sa ilalim ng trash can. Changing garbage or cleaning garbage. Ito yung pagpapalit ng mga basura mga Kabs tuwing gabi. Bago mag-uwi ng mga housekeeping, nagpapalit ng mga basura. Nadaanan ko ito sa may trabaho ko dati, dyan sa mall, sa may Ortigas. Yung changing garbage, siyempre magbasura kayo mga housekeeping bago kayo umuwi at itapon dun sa basurahan. Ito yung uh, refilling of water. Ano itong refilling of water? Magpapalit kayo ng mga tubig sa opisina, doon sa mga dispenser. Kadalasan utusan kayo ng mga management, mga manager, oh wala nang tubig, palitan nyo to. So kasama yan sa ating responsibility ang refill of water mga Kabs. At pang last mga Kabs, ito na yon, polishing. Yung polisher, magpapolisher ka, magpapolish ka ng sahig para kumintab. Magbuffing ka para may buffing yung, para kumintab yung mga sahig, magbuffing ka mga Kabs. So yun pong nabanggit natin mga Kabs, ang duties and responsibilities ng mga housekeeping. Kasama yun sa ating mga trabaho. At ito naman mga Kabs, ang panghuli ang babanggitin ko ay ang medical. Ito na yung pang-last mga Kabs para talaga makaalis ka. Kasi mga Kabs, hindi ka talaga makaalis sa Pilipinas kung hindi ka pasado sa medical, kung hindi ka fit to work, kung may sakit ka, may sablay ka. Kailangan talaga dumaan ka sa mga ganitong proseso ang medical. Ito na yung uh, paraan para makaalis ka, para mabisahan ka, para makalipad ka na mga Kabs. Kung ano-ano ba mga kasama sa medical kapag check upin ka, medical ka, magpa-medical ka na. Ito ay, ang mga kasama nito ay ang ngipin na check up, mata, hemoglobin, Yung dumi. Yun ang kasama sa medical mga Kabs para ma-fit to work ka mga Kabs kung malalaman ng mga ano na wala ka bang sakit. At pagkatapos nun, okay na yung medical mo, isasubmit mo ito mga Kabs sa opisina or agency mo sa Pilipinas para magawang ka na ng uh, visa o makalipad ka na mga Kabs. So yun po ano mga Kabs na wala talagang exam ang pag-apply ng housekeeping sa Pilipinas. Mayroon lang siya mga Kabs yung mga question and answer, face-to-face interview, at sa mga related sa iyong trabaho, at saka related sa mga responsibilities ng housekeeping. At ang panghuli mga Kabs ay yung medical. Talaga kung may sablay ka mga Kabs, sorry ka talaga, hindi ka pwedeng umalis. Kailangan kung pwedeng ulit-ulitin mo yon, kailangan din uulit-ulitin mo rin ang bayad mga Kabs. Kaya pag nag-apply kayo ng housekeeping, kailangan mag-prepare kayo ng pera. At para makatulong sa inyo mga Kabs, bisitahin niyo yung ating channel na Kabos na Vlogger. May ginawa tayong mga video doon ng mga interview ng mga housekeeping, paano sagutin, tell me about yourself, why we hired you, paano ito mga sagutin mga Kabs. Nandun sa video natin mga Kabs. At bago magtapos ang ating video mga Kabs, inanyayahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sunod ng mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger. Maraming salamat sa iyong panonood.